Hinalintulad ni Jesus ang ating kaligtasan at pagpasok sa kaharian ng langit sa pagkaimbita at pakikibahagi sa isang handaan ng kasalan. Bakit niya ito hinalintulad sa isang handaan ng kasalan? Si Jesus ay muling nagsalita sa kanila sa mga talinhaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Kaya pumunta kayo sa mga pangunahing lansangan at anyayahan ninyo sa handaan ng kasalan ang sinumang makita ninyo, kaya't napuno ng mga panauhin ang kasalan. Ang mahalagang elemento ng handaan ng kasalan ay ang lalaking ikakasal, ang babaeng ikakasal, at ang mga panauhin. Ang anak ng hari sa talinghaga ay kumakatawan sa unang pagdating ni Jesus na dumating bilang anak ng Diyos. At ang mga inanyayahang panauhin ay kumakatawan sa mga banal na tumatanggap kay Jesus at pupunta sa kaharian ng langit. Gayunman, ang babaeng ikakasal na siyang pangunahing tauhan ng handaan ng kasalan ay hindi makikita saan man. Ito ay dahil ang panahon kung kailan dapat na magpapakita ang babaeng ikakasal ay hindi pa dumating noong unang pagdating ni Jesus. Prinopesiya ng Biblia na ang babaeng ikakasal ay magpapakita sa mga huling araw sa ikalawang pagdating ni Jesus. Sapagkat dumating na ang kasal ng Kordero at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili, mapapalad ang mga inanyayahan sa hapunan ng kasalan ng Kordero. Ang Kordero na siyang lalaking ikakasal at ang asawa ng Kordero ay nagpapakita ngayon sa handaan ng kasalan. At may mga panauhin na naimbitahan sa handaan ng kasalan. Sa makalangit na handaan ng kasalan, naroon ang lalaking ikakasal at ang mga panauhin, pati ang babaeng ikakasal. 2,000 taong nakalilipas, ipinaalam sa atin ni Jesus na naroon din ang babaeng ikakasal sa makalangit na handaan ng kasalan. At hinalintulad niya ang ating kaligtasan at pagpasok sa kaharian ng langit sa pakikibahagi sa makalangit na handaan ng kasalan. Kung gayon, sino ang kordero, ang lalaking ikakasal sa propesiya ng Revelation chapter 19? Ang kordero ay si Jesus. Gayunman, ang kordero na nagpapakita kasama ng babaeng ikakasal ay kumakatawan sa ikalawang pagdating ni Jesus na magpapakita sa mga huling araw. Ang mga panauhin na inanyayahan ay ang mga banal na tatanggap ng pagpapala na buhay na walang hanggan. Kung gayon, sino ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero na magpapakita sa panahon ng ikalawang pagdating ni Jesus?
Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero. At ipinakita sa akin ang banal na lungsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Ang makalangit na Jerusalem ay sumasagisag sa babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero. Sino ang kinakatawan ng makalangit na Jerusalem sa Biblia? Ang makalangit na Jerusalem ay ang ating ina. Ang propesiya sa Revelation na magpapakita ang babaeng ikakasal sa Kordero ay nangangahulugan na ang Diyos Ina na nasa langit ay magpapakita sa lupang ito. Sa ibang salita, sa mga huling araw, ang ikalawang pagdating na Jesus na siyang Diyos Ama at ang Diyos Ina ay magpapakita at mag-aanyaya sa mga banal sa makalangit na handaan ng kasalan. Kaya naman, sa mga huling araw, dapat nating tanggapin hindi lang ang Diyos Ama, kundi pati ang Diyos Ina. Saka lang tayo makakatanggap ng pagpapala na pagpasok sa kaharian ng langit bilang mga panauhin sa handaan ng kasalan. Umaasa akong tatanggapin niyo ang Diyos Ina at matatamasa ang kagalakan at kaligayahan sa walang hanggang kaharian ng langit.